Ay, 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 ay.
Ah, Wag nga eh, ah.
Anong, anong ibig sabihin na meron?
Meron nga ako ah.
Ah, hindi, hindi ako maniwala.
May... Ah, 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 ah.
Ah, ah, ah.
Gi, gi pag...
Ay, ano, ano ito?
Oh, tinuod yun ni Brad. Tinuod yun ni. Kay ako, Brad. Sus, mag-eyeball lagi mi sunod semana, Brad ba? Grabe legit yun ni Brad. Pag download nimo ning application, Brad, kita nimo diri.
Ah,
Mapili lang kag babae, Brad.
amo na siya, Brad?
Ah, amo ni, amo ni. Mayo na.
Amo gali nagpermi ginakabisihan mo gali.
Ay, sus, Brad. Kabalo ka, Brad, nga. Katatlo na ko naka-eyeball diri, Brad.
Ah, panalo, Brad ba?
Ah, grabe lagi. Ari, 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 kining una na akong na-eyeball, Brad, oh.
Di, oh, gra, legit yun ba na, Brad?
Kini, ah. Legit ni Brad.
Ate, maayo eh.
Anya ang nami pag diri, Brad. Taga diri ra pag ni sa atong lugar.
Ah, amo ba?
Anya ang medyo layo lang diri, Brad. Ana mga, para sa na Davao lang, GenSan, ana, Koronadal.
Ah, ti, ti, magamo na, Brad, may bayad kung depende.
Ah, magbayad lang ka sa application, Brad.
Ay.
Ah, magbayad lang ka. Pag-download nimo na, diretso na dayon na.
At tining akong cellphone nga thirty-two ten, Brad, pwede ne?
Ah, pwede nimo na listan, Brad. Pwede man gyapon, Brad, akong cellphone nimong gamiton.
At ipula pala ko na yung cellphone mo, da kay damo man cellphone mo.
Tapos, oh, kung mag-eyeball mo, ah, kamo nang mag-istorya sa inyong cellphone.
Ah, ate ko na mo gali na, Brad, daw, daw text mate gali na, pero makita mo yung itsura, ya.
Okay kayo na, Brad. Makita ni mong itsura, legit ka ni.
Ah, amo ba?
Ako, Brad, katulo na ko kabugha diri, Brad.
Ti, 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 Brad, magka, magka, magkakuhan ka man da, pagka video call ka man da.
Pwede gani ka magka-video call. Are, pakita na ko sa imong video call ako, tanawa lang. Oh, oh tanawa.
Ah, gra grabe, gin, gin, gin-record mo gali, Brad?
Oh, i-record ko na para legit mahupati ka.
Ah, grabe, grabe, Brad, no.
Uy, ano nga ginakabisya?
Grabe pa. Ah, oh, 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 pre, oh.
Ah, Arinis Naro. Ah,
Tanawa pala, pre.
Oh, <clears throat> saan na?
Di ba soltero ka man, pre? Ako gani soltero, pre, pre, oh, ito namin ni kay kuwan ako, kay pareho.
Dating app. Saan na, Brad?
Oo.
I- I-explain na sa kuha na, Brad.
Eh, eh, explain pala siya, pre.
Bay Naro, ari ni Brad. Kining dating app, Brad. Pwede ka makakita diri, legit. Kita kag chicks diri, Brad. Kung gusto nimo mangitag babae nga, taga Davao, taga GenSan, bisan diri lang sa to sa South Cotabato, Brad. Pwede ka makakita diri, Brad.
Pero may pamangkot ko da, pre. Ang mga daga entrada, pre. Babae man na yan, da, pre. Eh?
Sigurado li- <laughs> legit. Legit lagi-lagi.
Ate, sige, sige. Pulamon mo ko sang cellphone mo karon, pre, ha?
Dali lang. Paano mo makasulod?
Downloadan ko na dayon.
Paano may makasulod din, Abe? Paano may makasulod?
Ari, pre, oh.
Register lang ka.
Di ba may uh, cellphone ko na nga touchscreen? Oh.
Oh.
Pangitaon mo ning app eh, sini, pre, oh.
Oh.
O, tapos i-download mo.
I-download sa akong cellphone.
Oo.
Tapos,
Tapos uh, pagkatapos mo download, log in ka na dayon.
ah,
Kumbaga pa-register ka na ba?
ba?
Para makasulod tayo. Eh, sugdan ko ya gani-gani. Dayon ako niya kung makahulam ko siya.
Pero, pero, pero legit na Brad, makita gini mo babae, Brad.
Si, si Pre Timyong gani, ka, ka, katatlo na gani siya.
Ako na gani nagamba. Katatlo na ko nakabugha diha.
Kaya ano, pre?
Ah, nindot lagi ni.
Sayang man abi, pre. May cellphone man ta, pre, pero ay tao ya ba?
Nami lagi ni. <coughs> Ber, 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 ber.
Stingata lang, pre, ah.
Ipasa daw na sa kuha, Brad. Ipasa daw sa kuha, Brad.
Oh, sige, sige, pre, sige, pre.
Ay, murag ganado, ganahan ko ano, Brad ba?
Bi, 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 sige.
Sige, pre, basi diri pa lang ta makadali isang kwan, pre.
Ah, sige na.
Ah, may, may bread.
Para,
Oo.
para dili na masayang inyong panahon.
Ah, amo, amo gani, pre. Lamat gyud, pre, ah.
Ako naka, ako nakatatlo na, kamo wala pa ka-testing.
Grabe ka, pre, ba. Why mo kami pindutan ni Prano pa ba?
Lamat, Brad, lamat, Brad. <laughs> Sige, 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 sige. Uy. <laughs> Ari na. Ni-reply, ni-reply, yes. Yes. <coughs> Pwede ba ta ka ma-video call? <coughs> Ah, ni-reply. Pwede <laughs> kaayo. Basta, bayari sa, <laughs> sa Gcash. Kailangan mo din mo bayad. Eh. Pandaman ni si Tim Yong ni. Klaro ni bataan. <coughs> Magkano din ang kailangan mo? five hundred. five hundred? Damay, tawag. Brad! <coughs> Ano ba oh?
Di.
Okay na. Tanaw, tanaw akong kachat mo ito. Oh.
Akon, pre, bag bago lang ko naabot, pre, ba?
Nakita na nimo?
Uy!
Di, nakita mo gid. Be, palantaw, be.
Tunay-tunay, ah, pre. Oo, tanawaw.
Wow!
Paaya bala, pre, do ubad, oh.
Mamults kayo, mamults kayo.
Oo. Grabe na, pre. Paaya, pre, do ubad, pero do makambal ka, damo lang munggo ba kay...
Mamults kayo ni.
Tanawa bala, pre, oh.
Pre, pre, ah, ako, ako.
Legit kiling na, pre.
Legit. Pero pre, nangayo man ni pre.
Ha? Ay.
five hundred daw.
Ah, eh, di siguro ba sige pili mo gitong pinakagwapa na, pre, kay ba, pi, magbayad ka sa na, pre, send star ka sa na, pre.
Ah, mm, ba?
Pero magbayad ka na, pre, pero mga mamolds na na, pre, mga gwapa na na da.
Pero lantawa, lantawa, oh, lantawa, pakita na ko sa imo, oh. Oh.
Ay, grabe, pre, oh.
Oh, di ba?
Grabe, pre, oh.
Sexy ka ayo.
O mga picture yung iban, pre, be.
Taga Jensen daw ni Brad.
Bodo si Pia, pre, ba?
Oh, Pia.
Pia, eh.
Pia nga.
Pia Cayetano, bro. Oh, grabe, no. Oo, oh, magtalikod, pre, do si...
Pandamay ka. Oh.
Ay, magtalikod, pre, do si Johnny, pre.
Juni.
Junisia. Pero, grabe, buhok, pre.
Ano, pre? Abi na ko mo si Vilma.
Basta, Bilma nga.
<laughs> Vilma de la Torre.
Grabe ka man di mo, pre.
<coughs> Pero Brad, okay na guro ni Brad.
Pero sa akon lang, pre. Tunay na, pre, wala ba buhok taas pag ito?
Kasi team yung gani, legit gani.
Do model, pre, no?
Oh, bayad lang siguro tani, Brad.
Pero itong ako nabigyan kagina, pre.
Oh, ano, ano.
Giagwanta ko na lang, pre, pero Okay man, pre, ah.
Ah, sige, Brad. Pero ako mabayad na lang ko ani, Brad.
Bay bayadin na lang na, pre.
Oh, taga Jinsa, taga Jinsa lang na.
Kita mo yan. Taga Jinsan?
Oh, iyang pangalan ko no si Jeda.
Ate, is Jida? Grabe pag pangalan niya. Ba daw taga kuan, daw taga Saudi ba no?
Sige, Brad, mabayad na lang ko ani, Brad. five hundred lang bitaw ni.
Oo, bay di ah.
Legit mo kaya ni, Brad.
Importante nga makabuot mo kitang ando mo, Brad.
Tama ka na, Brad.
Di ba? Oh, daw, daw model, Brad, oh.
Ikaw. Wow!
Grabe ba mo?
Ah, ah.
Di ko na ko sa imo, Brad.
Oh.
Utangin na na kinintos, padaliin na na dayon.
Tama, tama, tama.
Senstar na na, Brad.
Tama, tama. Sige, sige, sige.
Sayang, basi unahan ka pa kay Banda.
Ako, ako. Ako na bahala.
Sige na.
Ako na bahala.
Ha!
Sige, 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 Brad.
O sige kay mangita naman ko diyaw, ah.
Sige.
Ako na biga gina, Brad, ko ano Eh, tatlo na kabilog bata niya.
Ano na? Pero okay mong guro gyapon na.
Pero okay man sa kuno, pre, ah.
Oh.
Single mom man gyapon siya.
Oh, sigurado jud ka, Brad. Nakita jud nimo. Sigurado.
Ah, sigurado gyud kayo. Sigurado gyud kayo. Ako pa, grabe gyud ako pagkakita to nga. Na, nakita gyud ako. Nag-eyeball gyud mig duha. Dito pa gyud sa dako nga mall. Gwapa kayo, Brad. Sexy pa gyud kayo.
Ah, grabe gyud po doy. Basta ko lagi mambal ako legit kani. Amo lang nga ako para sa imo naro. Testingan lagi nimo na. Para matilawan na gyud nimo ang gitawag og kanang tunay ba? Tunay. Tunay legit legit.
Amo gani na, Brad. Amo gani ang hambal ko. Nasa sunod semana, magkita na mi atong akong ka... Atong, katong... Mag-aibol na gani, mi gani. Nagbayad na ko. Yung hambal ni... Pare, basta magbayad na ako, sigurado na na. O- okay na na. Nag-set me, next week, magkita na yun. Di ba, Brad? Katong imuha.
Ay, oh.
Oh, nakita nimo to, di ba?
Ay, oh, Brad.
Klaro kayo nimo.
Ha?
Gwapa kayo, sexy kayo.
A- ako, Brad, ka.
Ah.
Ikaduwa ko na to, Brad.
Ah.
L- lain naman ni Subong.
Ikaduha na.
Oo. Doon ka namin nga dating app ni Brad ba?
Namin na ba?
Di mat na bala ko, Brad. Daw halos gabi-gabi, hindi na kuya katulog.
Ba?
Oo.
Ah, excited na ko, Brad.
Ha! Pero itong akon ka gina, atong kagapon ko, Brad.
Gusto na gina. Oh. Oh.
Medyo bulilyaso to, Brad.
Ano naman naman?
Baka fifty-eight anyos?
Ano maayo ma?
Pero, pwede pa tana, Brad.
Sukol pa bang ka? Ay, sus.
Pwede pa.
Wala problema na.
Pero okay magyapon, Brad. Kay bakla niya ko dayon, smuggle dito. Mayo.
Oy, oy, sui.
Mayo.
May pano, may, may, may pasiguro nga kwanta. Kanang, ang kuwan ginato ni, ato na lang permimintihon eh.
Ay, oo, eh, kay, ako ya, soltero, kuya, pero okay kayo.
Ako po, okay raman po sa kuha. Musugot raman gyud po na akong asawa.
Pero, pero a- ako na kita na ni pre. Ngita na ko diya nga, pwede kaya masawa.
Brad, Brad, ah, ako adare, Brad. Kung mag- mauyunan lang gid ni Brad nga, pwede ni ni pangasawaon ba? Pangasawaon ko na lang ni Brad.
Ako, Brad, amo man na, Brad.
Tama gina, Brad. Ako mabili na po gani ko sunod basig pwede na mga masaw.
Sige, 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 sige. Basta i-update mo, Brad, kay magkita na mi, Brad. Next week magkita na mi, i-update o picturean ako, videohan ako amo ang amo ang date, Brad. Ha?
Ay, ay, sige, sige, Brad, ah.
Basta kita na.
Di, good luck.
Kita na na, Brad.
Di, di, Brad. Nangayo naman sa?
Ah, ah, oh, Brad, na ngayon na dungag one five na to, Brad.
Ate, sige lang. Payo lang, ah.
Sige lang, Brad.
Importante nga, makabawi ta.
Okay na na.
Bawi lang kita, Brad. Tandaan mo na, Brad.
Al halika na. Hu- Huwag kang mahiya, huwag kang mahiya.
Ikaw pala, sir, ah.
Ano, ano ah, Tagalog ka ba o ano, mak- makaintindi ka rin ng ano?
Ah, I can understand. Ah, marunong ako sa lahat ng lingwahe, sir.
Ah, mabuti, mabuti.
Alam mo naman sa alam mo naman nga kwan sa school namin, o di ba?
Ah, huwag mo na akong tawagin, sir. Ah, m- nurse na lang, nurse.
Ay. O, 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 kung okay lang sa'yo, Papa Nars, eh, Nars na lang itawag ko sa'yo.
Sige, sige, nurse. An ano nga ulit ang pangalan mo? Ah, Je, Je, Jelay?
Ah,
Ah, ano yun? Je, Jada, Jada.
ah, Jeddah. Mm.
Ah, <clears throat> Jeda.
My name is Jeddah. Jeddah po ang name ko.
Ah, ang ganda mo pala talaga sa personal.
Mm.
Ah, hindi talaga ako nagkamali.
Ikaw, ikaw talaga, ikaw talaga, sir, ba? Uh, nagja-judge ka talaga. Hindi mo pa nga ako nakilala.
Hindi, hindi talaga. Ah, hindi.
Lalong-lalo sa lahat, hindi mo pa ako nakuha.
Ah, ano, <laughs> anong kwan?
Alam mo na yun, hindi mo pa ako na, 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 nabumbumpaw.
Ah, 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 buot mong, buot mong sabihin, pwede na palang magbombompaw ka agad.
Ikaw talaga, sir, ba? Uh, yun nga yung purpose natin na nag-meet tayo.
Tal- talaga?
Pero, hindi mo ba nabasa na may tinetext ako sa'yo?
Ay, hindi ko nakita doon sa ano.
Na pwede tayo basta sa isang kondisyon.
Ah, ah, anong kondisyon?
Basta, doon na lang mamaya.
Huwag ka lang. Huwag. Adi, andito na tayo. Oh.
Basta wag ka lang mabigla.
Ito na yung kwarto na, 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 narentahan ko.
Ah,
Maganda dito kasi kompleto lahat.
ah, ganun ba?
Oo. Ah, by the way, Jeda, pwede ba malaman kung ilang taong ka na?
Ah, sir? Ah, um, Bata pa ako, twenty-three years old pa ako.
Ah, twenty-three.
Mm.
Tamang-tama. Ah, ah, ako, pasensya ka na. Medyo may edad na ako.
Ah, okay lang. It's okay for me.
Okay lang.
Huwag kang mag-alala. Type naman kita. Eh.
Ah, salamat.
Oo.
Ah, by the way, ito mga...
<laughs> Sasama ba ako sa'yo pag hindi kita type?
Tama, tama. Ito mga pagkain natin.
Mm, di ba?
Ah, sabihin natin, pag, pagkain lang.
Oh. May, may sabaw ka dyan?
Meron, meron. Marami, marami.
Ah, mm, kung uh, okay lang sana, uh, Papa Nars, maghingi lang sana ako ng favor ba?
Ano? Ah, anong favor?
Bumili ka ng lotion?
Ah, walang problema. Alam mo, ako, may bitbit ako palagi ng lotion.
Ay, uh, basta yung uh, kondisyon ko sa iyo, ah, dito lang sa taas.
Walang problema yan. Ano? Ah, anong dito lang sa ta? Huwag na, ang, ang tagal natin dito, siraduhin na natin to.
Mm. Nars ba?
Ay, ang tagal natin.
Huwag na.
Pag-usapan.
Basta yung sabi ko sa iyo, ah. Mm.
Anong, anong sabi mo sa akin?
Yung, yung sabi ko sa iyo na meron ako.
Ah, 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 wala akong pakialam. Kung meron, kung meron o wala, wala akong pakialam.
Mm. Oh, Papa Nars.
Dali ka.
Meron nga.
Atat, atat na, atat na ako. Atat na. Ah, bakit ba? Anong, anong,
Sabi ko nga sa iyo, meron nga ako.
ano, ano?
Ah.
Wala nga akong pakialam kung meron.
Mm. Ah, mm, ginahalo-kaloka niya ako.
Dali na ko. Wala. Dali ko sa gilid, dali ko sa gilid. Ya, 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 ya.
Papa Nars. Huwag na.
Hindi.
Papa Nars pa.
Wala, wala akong pakialam.
Ah, ah, Papa Nars.
Ah, bakit ba?
Huwag na dyan. Dito nga lang sa taas kasi, di ba sabi ko sa'yo, huwag na sa baba kasi meron ako ah.
<coughs> Dali lang. Anong meron? Ah, ano, may, may, may dalaw ka? Wala akong pakialam kung may dalaw ka.
Papa Nars. <laughs> Eh,
Kung kumakain ako ng ano. Wala, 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 wala.
oh, Papa Nars.
Ano?
Ah, ano, ano, anong ibig mong sabihin?
Ay, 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 ay. Ano, ano ba?
An anong ibig mong sabihin na may dalaw ako ah?
Ay, sabi mo meron ka eh.
<laughs> Ikaw talaga, Papa Nars ba? Yan ang mahirap sa'yo kasi ayaw mong makinig. Hindi ako dinadalawan.
Ah, anong mo ibig sabihin na meron? Ay, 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 ay.
Ah, Papa Nars. Huwag nga eh ah.
Anong, anong ibig sabihin na meron?
Meron nga ako ah.
Ah, hindi, hindi ako maniwala.
May... Oh, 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 ah, ah.
Ah, ah, ah.
G, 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 pag...
Ay, ano, ano ito? Ah, may, may, meron ka, ah, on, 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 sako na.
Di ba sabi ko sa'yo? Meron akong lagay. Trans... Tra, transformer ako.
Alam mo ba, alam mo naman, Papa Nars, nga hindi pa ito eh, hindi pa natapos yung session ko ah.
Ano?
Oo ah.
Meron.
Sa taas pa lang yung na-repair sa akin, pero dito sa baba, medyo alanganin pa ako eh. Ah.
Kaya palang sabi mo meron kang ano.
Ah, meron akong lagay.
Meron kang meron kang ano.
O, tingnan mo ah. Ah. Mas mala... Oh, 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 tingnan mo. O, yung sayo.
Alam eh. Ba,
O, o, yung, o yung sayo, o, tingnan mo para sa akin, oh. Parang tatay yung sa akin, yung sayo, parang anak lang.
butang eh. Butang eh.
O, oh, oh, sige, sige na.
Ah, ah, ay, ay, sige, sige, sige.
O, ah, ah, ako, ako muna yung mauna. O, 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 sige, sige.
Ay, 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 tama na ito.
O, gamitin mo lang yung lotion.
Tama, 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 tama na, tama na.
Ah?
Tama.
Mo, ah.
Ay, ayaw ko na.
Ah.
Ayaw ko na. Ayaw ko.
Di ba ginusto mo ito, Papa Nar?
Tama. Ayaw ko na, surrender na.
Ah.
Surrender.
Ari mo, ah. Unalan ta ka sa batuta.
Ay, ay. Grabe na ko wag bugsay ning tawanan. Tama gyud, taga Jinsan gyud din.
Pasensya ka na, Papa Nars, ha?
Ta
Medyo nasayangan kasi ako pag uh, pinatanggal ko ito, eh. Ah. Sabi nga nila, ah, grabe, mura daw akong kabayo.
tama talaga. Taga Jinsan ka talaga. Taga Jinsan ka talaga. Malakas kang kumain ng tuna.
Brigada Drive Thru.
Ala, may kamulilyaso na. Meron ako, meron ako. Meron akong ano. Ano, may.
Ang bulilyaso sa to, Papa J, gi kuan pa siya, gisuyaan pa siya. <laughs>
Ala.
Di, bata lang galing imo, Nars, ang iya, tatay gid.
Ala, may kamulilyaso.
Uh, daw bugsay ko no mo.
<laughs> Labog sa.
Grabe daw bat sa kuan ba, daw bat sa fraternity ba?
Ano. Ang padol may ginagamit. Ay, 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 kang bata ka. Papa J. Boy Nonoy. Galibog ang akong ulo, subong. Daw, na, na ano ni? Nabulilyaso, Papa J. Boy Nonoy, ang akong handom. And isa sa ginaproblema ko subong. Hasta subong nga tion, nga naga-chat ko sa inyo, ga-text, gatawag paghihapon si Jeddah.
Ay,
Anong himuon ko, Papa J. Boy Nonoy? Salamat, Nars.
ikaw eh. Oo.
Patay.
Na-scam ikaw, Nars.
Na-scam, na-scam. Tama nga term, na-scam.
Amo ning ginahambal, Nars, nga hindi gid siya para sa imo.
Ay, lay kumpiyansa.
Ayaw kumpiyansa lagi ka ng mga kuan ba?
Oo.
Uh, kanang mga sexy, labag buhok, mga gwapa kayo. Oo.
Ako ginagamal nga, ay lagi, lagi uh, pa kumpiyansa subong nga panahon. Kay ang uh, teknolohiya. Grabe ang teknolohiya subong.
Mm, hay, oo, grabe.
Oo. Hay nako. Te, ano ni? Paano na lang daw ni Brad? Kay sige pag-chat sa iya ha.
Mm.
Nga idayon daw kay. <laughs> Idayon daw karon makabugsay no.
Oo. Pindi sa mga guwanta sini Papa J, sa mga kabrigada naton.
Ah, mga texter ta.
Kung ano mahambal nyo sa kay Nars, ano malaygay nyo, ano matugdan nyo sa kay Nars.
Tama, oh.
O,